Isang espesyal na aircraft ang sinuong ang lakas ng Hurricane Beryl na nanalasa sa Caribbean nitong July two para makapasok sa loob nito. Makikita sa video kung gaano kalapit ang eroplano sa mata ng bagyo. Ang eroplanong ito ay ang Hurricane Hunter plane ng National Weather Service. Misyon nitong lumipad hanggang sa pinakapusod ng bagyo para makakuha ng data upang lalong maintindihan ng mga eksperto ang lakas, structure at potensyal na impact nito. Ang mga impormasyon na nakuha ng aircraft ang nagbigay ng real-time insights sa meteorologists para sa mas accurate na mga forecast at warning sa mga apektadong lugar. Kita naman sa video na ito ang pinsalang iniwan ng bagyo sa Union Island. Unang naglandfall ang bagyo sa islang bahagi ng Grenada nitong July one. Lumakas pa ito hanggang Category five habang binabaybay ang Jamaica nitong July two. Para sa iba pang contents tulad nito, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News five.